So hello guys, gagayo rin yung trick pa niya guys no So ka ng electrical tape guys, use na rin guys no Pero gagamit kaya po na ako guys no So ka ng trick pa guys, guba na rin siya guys Pero ako nang repair So mawari na ako, isa ka, doon ka uba na guys So re-repair na ako, so wag yun na na ayo Naluoy mo ko rin isa na sa doon guys Kaya kay kaya yung it's on mango na sila ka guys no yeah. So yung kwarto guys no Naman si sa relay guys Pero gagdaan na sila ka guys Yung maguwang mango So yan lang sa tulog guys. Nagparaya sa guys. So no, para sa hitso niya. So daghan maglamok niya guys. kubuatan ako sa itrek pa niya guys. Nag-angita ako itrek pa nitong aguba guys. Ako yung yayo guys. Muna pang kaduhang ayaw na ako guys no. So good na ayaw good guys. So yahay yeah, na sa ron guys no. Kaya na nasa itrek guys no. So itaw ako na diya guys. Oh, pero mula may ipita guys. Kaya na So oh, dala na ako guys no. सुपाबू के लिए गए इसकी रखों हो साथ